Diyan po ngayon, anong areas yung pinaka-apektado dahil po dito sa shear line na nararanasan natin ngayon?
Ang pinaka-apektado po dito ay yung bayan ng Manito kasi kahapon po nagkaroon ng landslides and flash floods. Pero po yung passable naman po yung kasi na-clear na po yung mga landslides and yung flash floods po humupa na rin. Kasi ngayon parang nagpakita rin yung pakita rin yung haring araw. So hindi naman po masyadong mainit, kaya lang po medyo makulimlim. So ang base po sa forecast ng PAGASA, magkakaroon pa rin po ng mga pag-ulan. So yun po ang pinaghandaan namin kung kaya't nag-suspend po kami ng classes in all level, private and public.
Oho. Mm. Oo. Sir Dante, ano po ulit? Bayan ng, yung sinabi niyo po kanina?
Manito.
Manito, tama po yan?
Opo, Manito.
Oo. Ilang barangay po ang nandiyadyaan sa bayan ng Manito?
Ang affected po dyan, yung sa landslides po, tatlong barangay siya. Ang Tinapian, Buyo, and Malubago, pero clear na po. And yung sa flash floods kahapon, sa barangay Balasbas. Pero okay na po yon, passable na rin ngayon. And yung mayroong isolated po, barangay Kawit. Kasi po yung footbridge nila ay nag-collapse. So hanggang sa ngayon po, ginagawa ng local government unit nito para magawa, ma-repair yung naunang nasabing footbridge.
Oo, sabi niyo nga po, ano, medyo humupa na po yung mga pagbaha doon sa areas na nabanggit natin. Pero yung po bang area na yan talagang binabaha noon pa o ngayon lang?
May mga pagkakataon po, pero ngayon na naman na nagkaroon ng pagbaha. Yung mga nakaraang ganitong situation, hindi naman masyado.
Opo.
Ang laging meron po dyan yung landslide.
Opo, nung pong Kristine, binaha din po ito.
Meron din pong pagbaba.
Okay, sige po. So sa ngayon po, di ho ba't ang Albay din po ay tinamaan itong si Kristine? Marami po din ang mga sinalanta dyan. Nakarecover na ho ba sila? At ito ho bang mga lugar na ito na binaha ito pong weekend, dati na pong binaha ng Kristine?
Opo, actually Manong Ted, papunta na tayo doon, papunta na kami doon, nasa recovery na kami.
Mm.
Kaya lang ganito, may mga ganitong weather disturbances. So medyo naantala. Anyway, alam mo naman tayo, resilient tayo dito sa Albay. So ginagawa po namin ang kaya namin gawin para makabangon.
Opo, sige po. So sa usapin po ng inyong Calamity Fund, kumusta po ngayon?
Ang so far po, mayroon pa namang natitira kasi yung calamity fund namin nung nakaraang Bagyong Kristine and Pepito, hindi naman po, ay, kalahati lang po ang ginamit namin.
Okay, sige po. Sa ngayon po, sir, as we speak, wala na po yung baha. Dumaloy na po ito?
Wala na po, wala na pong baha.
Opo, opo.
Actually, nagpakita nga po ang araw dito. Kaya natatawa na lang kami kasi ganito po talaga ang shear line eh. Kung minsan, in-expect namin mamayang mga hapon baka umulan na naman.